Mga mahal na senior citizens, mayroon tayong mahalagang balita tungkol sa inyong pensyon para sa buwan ng Oktubre. Alamin ang lahat ng detalye tungkol sa ₱6,100 Universal Pension, ang mga bagong update mula sa DSWD at NCSC, at kung paano makakakuha ng benepisyong ito. Huwag palampasin ang importanteng impormasyon na ito na maaaring makatulong sa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay nagdadala ng napakahalagang balita para sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa Pilipinas. Kung kayo ay may edad na 60 years old pataas, o kaya naman ay may mga magulang, lolo, lola, o kamag-anak na senior citizen, pakinggan po ninyo ng mabuti ang video na ito dahil mayroon tayong update tungkol sa ₱6,100 Universal Pension na ilalabas ngayong Oktubre 12. Ito ay isang tulong mula sa gobyerno na talagang makakatulong sa ating mga nakatatandang kababayan. Kaya't manatili po kayo at alamin natin ang lahat ng detalye tungkol dito. Bago po tayo magpatuloy, nais ko po sanang hingin ang inyong suporta. Kung ang video na ito ay nakatulong sa inyo, mangyaring pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. I-click din po ang notification bell upang hindi kayo makaligtaan ng mga susunod pang mahalagang update at impormasyon tungkol sa mga programa at tulong ng gobyerno. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin upang makapagpatuloy kaming magbahagi ng mga balitang makikinabang sa lahat. Una sa lahat, pag-usapan natin kung ano nga ba ang Universal Pension o social pension para sa mga senior citizens. Ito ay isang programa ng gobyerno na naglalayong magbigay ng tulong pinansyal sa mga nakatatandang Pilipino na walang regular na kita o pensyon mula sa SSS, GSIS, o anumang pribadong pension plan. Ang layunin ng programang ito ay tiyakin na ang bawat senior citizen ay may sapat na pera para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, mga gamot, pagkain, at iba pang mahalagang gastusin. Ito ay bahagi ng mas malaking programa ng gobyerno na tiyakin ang kaginhawahan at dignidad ng buhay ng ating mga nakatatandang kababayan na nagbigay na ng napakaraming kontribusyon sa ating bansa. Ngayon, ang pinag-uusapan nating ₱6,100 ay ang kabuuang halaga na maaaring matanggap ng isang kwalipikadong senior citizen para sa buwan ng Oktubre. Paano po nabuo ang halagang ito? Ang Social Pension Program ay nagbibigay ng regular na monthly allowance na umaabot ng hanggang 500 piso bawat buwan para sa mga indigent senior citizens. Kasama sa computation na ito ang regular monthly pension, ang additional allowances, at ang iba pang cash assistance na maaaring maibigay ng DSWD at ng National Council for Senior Citizens o NCSC depende sa inyong kategorya at kwalipikasyon. May mga karagdagang ayuda rin mula sa local government units na maaaring isama sa kabuuang benepisyo. Kaya't ang ₱6,100 na ito ay sumasaklaw sa iba't ibang programa at tulong na pinagsama-sama para sa buwan ng Oktubre.
Ang target na petsa ng payout ay Oktubre 12, na napakahalaga para sa mga senior citizens na umaasa sa tulong na ito para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Mahalaga ring maintindihan na ang release date na ito ay maaaring mag-iba-iba, depende sa inyong lokasyon at sa payment system na ginagamit ng inyong local government unit. May mga lugar na gumagamit ng cash card system kung saan ang pera ay direktang i-deposit sa inyong social pension card. Habang may mga lugar naman na nag-aayos ng scheduled payout sa mga designated payment centers o sa barangay hall. Kaya't mahalaga na makipag-ugnayan kayo sa inyong barangay o sa local office ng DSWD upang malaman ang eksaktong schedule ng payout sa inyong area. Pag-usapan din natin kung sino-sino ang kwalipikado para sa programang ito. Hindi po lahat ng senior citizens ay otomatikong makakakuha ng social pension. Mayroon pong mga criteria na kailangan ninyong matugunan. Asterisk una, kailangan na kayo ay may edad na 60 years old pataas. Asterisk pangalawa, kailangan na kayo ay isang indigent senior citizen. Ibig sabihin ay wala kayong regular na kita, walang permanent source of income, at hindi kayo tumatanggap ng pensyon mula sa SSS, GSIS, o anumang pribadong retirement plan. Asterisk pangatlo, kailangan na kayo ay nakatira sa Pilipinas at may valid IDs na nagpapatunay ng inyong edad at katayuan bilang senior citizen. Ang inyong senior citizen ID ay mahalaga dito, kaya't kung wala pa kayo nito, magparehistro na po kayo sa inyong barangay o sa Office of Senior Citizens Affairs sa inyong munisipyo o lungsod. Para sa mga bagong applicants na gustong mag-apply para sa Social Pension Program, narito po ang mga hakbang na kailangan ninyong gawin. Asterisk una, pumunta sa inyong barangay hall at kumuha ng application form para sa social pension. Asterisk pangalawa, punan ninyo ng kumpleto at tama ang lahat ng impormasyon na hinihiling sa form. Asterisk pangatlo, maghanda ng mga kinakailangang dokumento tulad ng birth certificate o anumang valid ID na nagpapakita ng inyong edad, senior citizen ID, Certificate of Indigency mula sa barangay, at iba pang dokumentong hihilingin ng inyong local DSWD office. Asterisk pang-apat, isumite ang kumpleto na application form kasama ang lahat ng requirements sa inyong barangay o sa DSWD office. Asterisk panlima, maghintay ng confirmation at ng processing ng inyong application na maaaring tumagal ng ilang linggo hanggang ilang buwan depende sa dami ng applications at sa proseso ng verification. Mahalaga ring banggitin na ang social pension ay hindi po automatic na matatanggap ng lahat ng senior citizens. Mayroon pong validation process na ginagawa ng DSWD at ng local government units upang tiyakin na ang tulong ay tunay na napupunta sa mga nangangailangan. Ginagawa po nila ang household assessment, verification ng income, at background check upang makumpirma na kayo ay tunay na kwalipikado sa programa. Kaya't kung kayo ay may regular na pension mula sa SSS o GSIS, o kaya naman ay may mga anak na may sapat na kakayahan na suportahan kayo at hindi kayo indigent, maaaring hindi kayo maging kwalipikado sa programang ito. Tungkol naman sa role ng DSWD at NCSC, ang dalawang ahensyang ito ang pangunahing responsable sa pagpapatupad ng Social Pension Program. Ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ay ang implementing agency na nag-aayos ng budget, nag-process ng applications, at nagsasagawa ng payout sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Ang NCSC naman ay ang policy-making body na nagbibigay ng guidelines, nagmo-monitor ng implementation, at nag-a-advocate para sa karapatan at welfare ng mga senior citizens sa buong bansa. Ang coordination ng dalawang ahensyang ito ay napakahalaga upang matiyak na ang programa ay maayos na naipapatupad at ang mga senior citizens ay nakakatanggap ng tamang benepisyo sa tamang oras. May mga common issues din po na nakakaharap ng mga senior citizens pagdating sa pag-claim ng kanilang pension. Asterisk isa asterisk narito ang delayed payment kung saan ang payout ay hindi na ibibigay sa scheduled date dahil sa technical issues, budget constraints, o administrative problems. Kung kayo ay nakakaranas nito, mahalaga na agad kayong mag-follow up sa inyong barangay o sa local DSWD office. Asterisk pangalawa asterisk ay ang incomplete requirements kung saan ang application ay hindi mapoprocess dahil kulang ang mga dokumento. Siguraduhin kumpleto ang lahat ng requirements ninyo bago mag-submit. Asterisk pangatlo asterisk ay ang verification issues kung saan may doubts ang DSWD tungkol sa inyong eligibility. Kung mangyari ito, cooperate po kayo sa kanilang investigation at magbigay ng karagdagang dokumento kung kinakailangan. Mayroon ding mga scams at fraudulent activities na umiikot tungkol sa social pension program. May mga taong nangongolekta ng bayad o naghahanap ng fixers na nangangako na pabibilisin ang inyong application kapalit ng pera. Tandaan po ninyo na ang social pension application ay libre, walang bayad, at walang dapat na kayo ibigay na pera sa sinuman. Ang lahat ng transactions ay dapat dumaan sa opisyal na channels lamang na ang inyong barangay at ang DSWD office. Kung may nag-aalok sa inyo ng ganitong serbisyo, i-report ninyo agad sa authorities dahil ito ay illegal at maaaring kayo ay maging biktima ng panloloko. Para sa mga senior citizens na may existing benefits na, mahalaga ring malaman ninyo ang inyong mga karapatan at responsibilidad. Asterisk una, kailangan ninyo na i-update ang inyong information sa DSWD kung may pagbabago sa inyong address, contact details, o civil status. Asterisk pangalawa, kailangan ninyo na regular na mag-recertify o mag-validate ng inyong eligibility na karaniwang ginagawa taon-taon o kada 2 taon. Asterisk pangatlo, kailangan ninyong personally mag-claim ng inyong pension o magbigay ng authorized representative na may notarized special power of attorney kung hindi kayo personally makaka-claim. Hindi po pwedeng basta na lang ibigay ang inyong card o ID sa ibang tao dahil maaaring ito ay magresulta sa suspension o cancellation ng inyong benefits.
Maliban sa social pension, mayroon ding iba pang benefits at privileges na entitled ang mga senior citizens sa Pilipinas. Meron kayong 20% discount sa mga pagkain sa restaurants, mga gamot at medical services, transportation, utility bills, at marami pang iba. Mayroon din kayong priority lane sa mga bangko, ospital, at government offices. Mayroon ding exemption mula sa certain taxes at fees. Kaya't mahalagang palaging dalhin ang inyong senior citizen ID upang ma-enjoy ninyo ang lahat ng benefits na ito. Tungkol naman sa future ng social pension program, patuloy na sinisikap ng gobyerno na itaas ang halaga ng monthly pension at palawakin ang coverage ng programa. May mga pending bills sa Kongreso na naglalayong itaas ang monthly social pension mula 500 piso hanggang 1,000 piso o mas mataas pa. Mayroon ding mga propuestas na gawing universal ang pension para sa lahat ng senior citizens kahit na may existing pension pa sila mula sa SSS o GSIS. Ang mga development na ito ay nakaasa sa budget availability at sa political will ng ating mga lawmakers. Kaya't mahalaga na patuloy tayong mag-advocate para sa welfare ng ating mga senior citizens. Sa pagtatapos, nais kong ipaalala sa inyong lahat na ang social pension program ay isang karapatan ng bawat indigent senior citizen sa ating bansa. Ito ay hindi isang palimos kundi isang recognition ng gobyerno sa inyong mga kontribusyon sa lipunan at isang paraan upang tiyakin na kayo ay may dignified at comfortable na buhay sa inyong golden years. Kung kayo ay kwalipikado sa programang ito pero hindi pa nag-a-apply, mag-apply na po kayo ngayon. Kung kayo naman ay may mga kamag-anak na senior citizens na maaaring makikinabang sa programang ito, tulungan po ninyo silang mag-apply at makakuha ng benefits na karapat-dapat sa kanila. Huwag po kayong mahihiyang humingi ng tulong at sumangguni sa inyong barangay o sa DSWD kung mayroon kayong mga katanungan o concerns tungkol sa programa. Ang mga government workers ay nandoon para tumulong sa inyo at siguraduhin kayo ay nakakatanggap ng tamang serbisyo at benepisyo. Tandaan din po na ang pagiging informed at updated ay susi upang ma-maximize ninyo ang lahat ng benefits na available para sa inyo. Iyon po ang lahat ng mahalagang impormasyon tungkol sa ₱6,100 Universal Pension para sa buwan ng Oktubre. Sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay. Kung mayroon pa kayong mga katanungan o kung gusto ninyong malaman ang iba pang government programs at benefits, i-share po ninyo sa comment section at gagawa kami ng video tungkol doon. Huwag po kayong makalimot na pindutin ang like button kung nakatulong sa inyo ang video na ito, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates tungkol sa government programs, benefits, at iba pang mahalagang impormasyon. I-click din po ang notification bell upang maging una kayo sa pagkakaalam ng mga bagong videos. I-share din po ninyo ang video na ito sa inyong mga kaibigan at kamag-anak na senior citizens o sa mga taong maaaring makikinabang sa impormasyong ito. Ang pag-share ninyo ay malaking tulong upang mas maraming tao ang maka-access sa benefits na karapat-dapat sa kanila.
Maraming salamat po sa inyong panunood at pakikinig. Hanggang sa muli at ingat po tayong lahat. Mabuhay ang ating mga senior citizens at mabuhay ang Pilipinas.